Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, ah, papunta tayo ngayon sa spot natin dadayuin. Ayun. Sana lang makadali tayo mga kabraso. Ah, antabay na lang po sa spot. Good morning. Napakarami ding tahungan dito sa lugar na to na dinayo natin mga kabraso. Halos wala ring ano yung daanan, meron lang sa gitna. Ito nga pala yung daanan na to mga kabraso ay papunta to sa mismong town proper natin, yung Villarreal. Ayan, dun na yun sa likod yung Villarreal. Yo, maano, sumisilip pa tayo kung saan tayo papasok. Aming harang ah. Hanap lang tayo mapapasukan. Paliko tayo papunta rito. Ayun, may nag ano ng tahong dyan. May sumisisid ba? Yun, kabihis na tayo mga kabraso. Yun na yung bangka natin. Dito na tayo sa hunting area. Dala tayo nito. May mga boarding house tayo dito. Sana lang ay palarin, makadali po tayo. Antabay na lang mga kabraso. Kabraso. Dito to sa bukana pa lang. Ang lalaki ng bakas na yan. Parang bulik oh. Yan oh. Pasok-pasok ba siya dito? Gumala-gala. Mukhang pinagpahingahan niya nga ito. Pero parang hindi ano. Hanapin natin yung bago. Yung bago niyang ano. Bakas sana lang pumunta dito sa boarding house natin. Ay, malalaki. Ayan oh. Malalaking bakas yan mga kabraso. Braso, ambon na naman. Wala dun sa mga boarding house natin sa likod. Pumunta tayo dito sa kabilang pisngi. Parang maano dito. Itong may laman nga ito mga kabraso. Sana lang malaki na ito. Sayang yung doon. Malalaki yung bakas nun. Parang bulik talaga. Sana lang malaki ito mga kabraso. Ay.
Ayun yung sipit. Ay, okay na. Sa season. Bawasan ko. Ay, naku, umuulan pa mga kabraso. Hindi natin maaanuhan ito. Oh. Ay, sus, Maria Saip. Panibagong spot mga kabraso. Nakuha pala natin yung alimango doon. Ito may mga bakas. Ay ito, klarong-klaro mga kabraso. Tignan nyo naman, mga pinagkainan na yan, puro bagungon sa loob. Mga bakas. Pasukin natin ng mga kabraso. Silipin natin. Ayan oh. Ah. Ay. Ayan. Parang, parang meron. Ayun nga. Nakalublob. Klarong-klaro yan mga kabraso. Pagmasdan nyo yung paligid sa loob. Yun. Ayun siya. Ay. Ay, sana lang makuha natin ng maayos ito mga kabraso. Mahirap, makapal. Maghanda ko ng isa pang kalawit. Bukod dito sa ano natin. Pang-alalay. Ha, grabe yan, malaki mga kabraso. Sana lang makuha natin ng maayos ba. Mahirap. Mag-ano lang ako ng lagayan dito. Para, ay, kaya maganda. Dito na lang ata sa taas. Para makita. Akyat. Nag-akyat mga kabraso.
Umakyat. Nandito. Ay. Ay, patay. Punta sa kabila. Hirap din. Wala. Dito na mga kabraso. Napakahirap din. Mm, ano? Okay. Hirap pa. Yung mga galamay. Mga galamay at sipit ba? Ah. Ay, salamat. Eh, thank you, thank you, Lord. Ah.
Ay, labas din. Oh. Good size mga kabraso. Thank you Lord. Lagay ko muna dito sa may tubig. Uy. Uy. Ah, natagalan. <coughs> Hirap. Wala kasi tayo yung, yung isang maiksi. Ay, thank you Lord, nakuha. Sana lang makadagdag pa tayo dito. Na mga braso. May mga bakas na naman dito. Oh, malalaki din. Yan. Parang nandito sa loob. Maano yung putik mga kabraso. Ano yung putik sa butas. Yan nga, marami ng bakas dito. Yan mga kabraso. Tsura ng putik oh. Yan mga pinagkainan. Mga bakas. Ay. Ayun. Ayun. Meron nga. Ay, thank you Lord. Whew. Pista natin.
Pinasasabik mo ako, pinanggigigil. Anak titing. Ano na pala to ah. Hmm. Ano? Oops. Huwag ka nang babalik, Jigo. Ah. Ay. Laki. Oops. Ah. Ay. Tingnan mo naman. Kamusta ka? Hmm. Yun. Ay, sumipit. Ay. Ay, Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Whew. Aray ko. Ay, thank you Lord mga kabraso. Whew, napakalaki din. Whew. Bulik ba? Ay, hindi. Ay, ayos at napakasison. Whew. Malapit sa kilo. Mga nine grams. Ganyan kung hindi aabot. Sa tingin ko kulang lang. Isang guhit. Whew. Karating na tayo sa bahay mga kabraso. Ito nga pala yung huli natin. Tama nga, ito umabot ng isang guhit na lang para isang kilo. Ito naman yung isa ay mahigit ano, ay three fourth kasi hindi siya umabot ng una three fourth. Parang pinunan isang kilo dito. Ito kalahati. Isa umabot din kalahati. Saktong sakto lang. Ay, katitila lang ulit ng ulan mga kabraso. Ayun, pakalayo pa ng ano dun, dun natin nilagay yung bangka sa baba pa. Ay, thank you Lord. Stuck na naman tayo.